Hi guys, so ngayon dito pa rin tayo sa Cebu at ito yung karugtong ng video natin guys, yung nagkain tayo sa Pungko-Pungko. So ngayon guys, papunta tayo sa Simala Church. So first time din nating makapunta dito sa Simala Church guys. Malayo-layo rin guys kasi mga 3 oras yung babiyahin galing sa kung saan kami galing. So first stop muna kami dito sa 7-Eleven guys para uminom ng malamig na inumin at uminom ako ng kape kasi habang nagmamaneho ako guys, inaantok ako. So ito guys, yung pupuntahan pala natin is yung church, yung Simala, yung tawag namin Simala, yung tawag na Simala Church. So ngayon guys, di ko alam kung saang lugar na ito. Basta papunta to sa <laughs> Simala Church. So maganda din dito guys yung mga old, parang old building guys. O tingnan nyo yung Jollibee. Mga old building guys ba. So ngayon guys, dito na tayo sa Sibungay, Cebu. Dito tayo sa Sibungay. So dati guys, parang nakadaan lang kami dito kasi dati nag-Cebu din kami nung laro kami dito sa Cebu. Parang dinaanan lang namin dito. So ito guys, oh, yung church din nila, old church din. Maganda tingnan guys. So ito guys, papasok na kami sa Simala Church. So kung makapunta kayo dito guys, dito sa may parking dito, sa pinakaunang parking, huwag kayong magpark dito guys kasi malayo pa sa church. So sabi nila dito, nagtanong ako kasi dito guys kung mayroon pa bang parking sa itaas, sabi nila wala na, para dyan ka makapag-park sa kanila. So kung dyan ka magpa-park guys, malayo-layo pa dito sa loob at marami pang parking lot dito sa loob ng church guys. Tingnan nyo kung gaano kalayo. So maglalakad ka pa papunta dito sa church. Yan guys, oh, so malayo-layo pa kung doon ka magpark. <clears throat> So marami palang parking dito guys, dito sa loob. Kaya kung makapunta kayo dito, Dumiretso lang kayo dito sa loob guys, at may mga parking din dito na magbayad lang kayo ng 20 pesos.
Ay, dagang motor kilo, wala na bayad ya. Dili. Wala na bayad ay kuya.
Ingon tong babae, walay parking mo. Unsa?
So yan guys, nakapag-park na kami dito sa loob. At pahinga lang tayo konti guys. Ito guys, nakapagbihis na kami. Magsi-CR muna tayo guys kasi naihi na talaga ako. So ito may CR din pala dito guys sa baba. So magbabayad ka lang ng 5 pesos. CR sa ta kay kuan. Kay ONPF. Maganda dito guys kasi may mga pwedeng pagrentahan ng payong. Ito guys, nakapagrenta kami ng payong sa halagang kuan guys, 20 pesos. Kukuha ka lang ng payong dyan guys, tapos sasauli mo mamaya, tapos magbayad ka lang ng 20 pesos sa may-ari dyan sa may tindahan. Yan guys, papunta na kami sa loob ng church.
Duha ba na siya?
Sorry sa mi dire.
Wala bitay linya rin kay gamay ra tao.
So karon guys, sulod ta dire sa kuan sa church na. Dito dire sa gawas ron. So guys, ito yung entrance papasok ng church. Grabe yung kuan guys ngayon. Grabe yung init dito. Napakainit guys. Grabe, grabe yung init. At saka sa init guys, napakainit din ng ulo ko kasi napakasakit ng ngipin ko guys. Siguro sa pagkain ko ng kuan kanina, yung chicharong bulaklak. So ito guys, papasok na kami. At dun pala yung kuan guys, yung church talaga. Yung Mama Mary Church dyan sa itaas. So lalakad ka pa dyan, aakyat ka pa dyan sa itaas guys.
Ako, bebe. Ay, kainit pa.
Dito eh. Sanctuary Castle, Oratory Mama Mary. Oh, grabe kainit.
Ito na itong ito, gigian na to. Dito ta. Itong city dito. Built during pandemic, year 2022, 2020. So, karon guys, sulod to dito sa church guys. Kay Mama Mary.
Dali, dali, dali. Go, go. Go. Lisa, dali na Lisa. Ato sa kamiya kay dito ka anak. <laughs> Lola Mia. Dali dali.
So guys, dito na tayo sa loob ng church. Sa dami yung nagpunta ngayon guys at marami yung nagsimba. So ayan guys, napakaganda nung church nila guys. So ayan, pahinga lang tayo saglit dito. Tapos yun guys, oh, nakatulog nga ako dito guys. Nakatulog ako saglit kasi pagod sa biyahe, tsaka napakainit talaga guys. Nagulat nga yung guard kasi ang tagal kong magdasal. <laughs> So yan guys, may mga binibenta din dito sa itaas, mga souvenir at saka yung blessing, mga rosary, mga candles. So dyan pwede kang, kasi na-bless na daw dyan sa loob guys. So yan, pwede kang bumili dyan ng mga souvenir.
So ayan guys, hindi na kami nagtagal at aalis na kami. Kasi yun nga guys, napakasakit talaga ng ngipin ko dito. So sabi ko sa asawa ko at aalis na tayo kasi sakit ng ngipin ko at maghahanap tayo ng gamot. Kasi yun nga guys, di kami nakapagdala ng gamot at saka biglang sumakit talaga yung ngipin ko. So ito guys, may mga souvenir din dito sa labas na pwede kang bumili. So di na kami bumili sa loob guys, dito na kami bumili sa labas ng mga souvenir, mga pasalubong. So yung binili ng asawa ko yung mga bracelet, tapos yung naibili ko lang dyan is yung kuan, yung tawag niyan, yung haplas. Tawag ng haplas, basta yung oil guys. Yun, yung tatlo 100. So sabi ni ate guys, di pa daw yan blessed pero pwede mo daw ipapabless sa simbahan. So ngayon guys, papunta kami dyan sa kuan, sa katapat. At bumili kami ng mangga kasi ang sarap ng mangga nila diyan guys. So ayan guys, nakahanap na ako ng gamot at nakainom na ako ng gamot para sa ngipin. So ayan guys, maraming salamat sa panonood guys at don't forget to like, share and subscribe guys. So ayan guys, papauwi na kami at bukas papauwi na kami ng Davao. So thank you guys. God bless.
Baron ba smart si Jason.